Oh. Di ba gusto mo yan? Ay, pumasok ka na dito. Halika na. Tulog na tayo. Asawa, tulog na tayo. Halika na.
Mamaya may pinapanood lang ako eh.
Kaya pala ikaw ay hindi napasok. Tamo, tigas na naman yan, tigas na naman yan.
Aray. Ano ba ga? Nanonood lang ako.
Nanonood, tignan mo nga yung ginagawa mo dyan.
O bakit?
Akin yung cellphone na, akin na. Akin na. Gusto mo to, di ba? Gusto mo tong ganito? Gusto mo manood ng ganito live?
Ano yun? Napadaan lang niya sa akin ano.
Napadaan kanina ka pa, tinatawag kita doon sa kwarto matutulog.
Eh siyempre, nag-scroll ako na nag-scroll.
Gusto mo to, di ba?
Hindi.
Anong hindi?
Napadaan lang yan.
O, antayin mo ako dyan, antayin mo ako dyan.
Ay.
Di ba? Gusto mo yung gano'n? Gusto mo yung mga ganong sayaw? Ako, patingin ako, patingin. Tingin ako, di ba? Ganito, ganito ang gusto mo sayaw. Ganito, ganyan, ganyan, di ba? Gusto mo yung ganyan sayaw. Di ba? Manood ka! Oh. Di ba? Gusto mo yan? Gusto mo yung malalaki. Huwag ka magtakip ng mukha! Panoorin mo ako! Di ba? Gusto mo yung gumaganon-ganon eh. Yung malaki ang ano, yung malaki ang bombilya, ganyan, oh. Di ba? Yung malaki ang bombilya. Manood ka! Huwag ka magtakip ng mukha. Yan gusto mo yun, di ba?
Hindi.
Tinatawag kita, may gagawin tayo.
Dumaan lang sa wall yun.
Anong dumaan eh? Ba't ang tagal mo? Tutok na tutok pa yung mata mo.
Hindi ah. Akala mo lang. Dumaan.
Huwag ka magtakip ng mukha! Panoorin mo!
Sabi ako, huwag kang magtakip ng mukha. Bakit yung nasa sa'yo pag pinapanood mo? Ba't pag ako, hindi mo pinapanood?
Hindi ako lang nakita. Ikaw, palagi kita nakikita.
Diretso, tumingin ka sa akin. Tingin, tingin. Okay. Takpan! Manood ka! Di ba?
Yan ang gusto mo? Yung gano'n? Yung gano'n?
Ito yung sinasayawan ka? Anong hindi? Anong hindi? Anong hindi? Gusto mo yun ah!
Oo, oo, oo. Sige na, sige na.
Oo, ba na? Oo. Huwag kang tumagilid. Dumiretso ka ng tingin.
Sige na, sige na. Oo, pinapanood na kita.
Ba't naka doon ka nakatingin? Sa akin ka tumingin?
Ha?
Sa akin ka sabi tumingin. Sa akin ka tumingin, sa akin ka tumingin, sa akin.
Oh, okay ba?
Masarap? Maganda? Ano? Sumagot ka!
Oo.
O ano? Solve na?